Dahil nga balik trabaho na ang marami sa atin bukas, nakaantabay na rin ang mga otoridad sa dagsa ng tao sa mga terminal ng bus. At live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Nikki, nagsidatingan na nga rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang mga nagbakasyon nitong undas. Tapos na kasi ang long weekend at balik trabaho na bukas. Balik trabaho na bukas sina Daisy na tatlong araw nagbakasyon sa Boracay nitong undas. Masaya raw ang naging bakasyon nila roon ng kanyang kasintahan. Balik Bicol na sila ngayong alas sais ng gabi. Sa biyahe na raw sila babawi ng tulog dahil bukas rin ng umaga diretso trabaho na sila. Samantala, ngayong araw inaasahang aabot sa one hundred thirty hanggang one hundred forty thousand ang total foot traffic o bilang ng mga pupunta sa P I T X. Pero ayon sa pamunuan ng terminal, asahan ng mas marami pang bilang bukas, Lunes, dahil balik trabaho na ang mga nag-long weekend vacation. Papalo raw yan sa one hundred sixty hanggang one hundred seventy thousand. Samantala, kahit na paulit-ulit nang nagpaalala ang pamunuan ng P I T X, marami pa rin mga prohibited item ang nakuha mula sa mga pasahero nitong November one at two. Halos isang daan ang nakumpiskang ipinagbabawal na mga bagay sa terminal. Karamihan dyan, mga lighter at butane. Nikki, paalala ng P I T X management sa mga pasahero, hindi na maibabalik ang mga nakumpiskang gamit. Ito-turn over kasi nila ito sa mga pulis. Nikki.
Nag-uulat live mula sa P I T X, maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.